Kami sa Philippine Arena, guys. Buksan mo nga yung kurtina, te. Kami, ang haba ng pila. Sobrang haba. Pati yung kotse, mahaba ang pila. Haba ng pila, guys. Ito yung bus pa. Bagal daw nila eh. Lumabas na kami sa Philippine Arena kasi ang haba ng pila, grabe oh.
Mahaba pa yung pila.
Dito tayo sa bungad.
Hanggang doon ang pila, ang dami.
Ganda. Palaro. Wow!
Hindi palaro ang pinunta natin dito, ah.
Laro muna kami. Muna kami, ako kukuha kayo.
No, sige, para mawala kay Angela. Di ba kakasabi lang na huwag kayo humiwalay? Kaya ayok magsama ng bata eh.
Kayo makulit, mawawala kayo dito.
Mamasyal pa tayo. <laughs> Alas 6 pa tayo makakapanood. Oh, dali na ngayon na oh. <laughs> Lipad ka na. Hi guys. Ulaga. <laughs>